lang nireject na umuuwi na kangiti at masaya. Sabi nga sa kanta, it really hurts. Ang tanong sa atin, how can we respond to rejections with dignity and sanctity? Three important letters, the P, B, B of rejections. Hindi po ito Pinoy Big Brother. First letter, P, pray for them. First things first, magdasal ka. Kapag walang grasya tayong kinakapitan, sa pagharap ng bawat sakit sa buhay, Madali tayong mabulag at masira ng ating galit at ng ating pride. At madalas ang option natin ay paghihiganti sa ating kapwa. Kaya bago ka humarap sa Facebook at magpost ng galit at siraan ang dignidad ng taong yan dahil sinaktan ka, harapin mo muna si Lord sa iyong panalangin. Ang dasal ay hindi idinadaan sa Facebook. Ang dasal ay idinadaan sa altar at yung nakakalungkot ngayon na uuna pang ipost sa Facebook bago ipost sa altar. Mauuna pang humarap sa screen bago humarap sa kay Lord. Prayer is the best medicine to a broken and rejected heart. Just pray and everything will be okay. Second letter, B. Be good to them. Kabutihan at pagpapatawad ang nagbibigay ng kapayapaan at katahimikan sa mga pusong sugatan panalo tayo palagi sa grasya ng Diyos kung kabutihan ang mas pinapairal natin sa ating mga sugatang puso. Even when you are rejected, just be good. Because goodness is the attitude of a dignified and peaceful person. Goodness is Christ's presence in our midst. Kahit hindi man siya mabuti sa'yo, maging mabuti ka. Dahil ang kabutihan ang susi sa kapayapaan na hinahangad natin sa ating buhay. And the third point is, be fruitful because of them. Our experiences of rejections should not destroy our passion and hopes in life. It should even motivate and encourage us to be good and to bear fruit in life. Maraming kwento ng tagumpay na nagsimula sa rejection. Nokia rejected Android. Yahoo rejected Google. Blockbuster rejected Netflix. Pero saan na sila ngayon tagumpay sa kanilang larangan? Bakit? Despite their experiences of rejections, they never gave up. Instead, they used it as their motivation and inspiration to take the risk and to be more focused on their goal to success. Though we are hurting because of rejections, never give up. Focus on your goals in life always with Jesus. Huwag kang sumuko sa buhay dahil lang merong mga taong hindi naniniwala alalahanin mo, may Dios na kailanman hindi nawala ng tiwala at pag-asa sa iyo. Kumapit ka lang at huwag mawala ng pag-asa. Magtatagumpay ka kahit sa gitna ng mga sukat at hirap ng buhay. Dahil mas makapangyarihan ang grasya ng Diyos sa kahit anumang hirap na pinagdaraanan natin sa buhay. I